Kapisanan ng mga vloggers ng Pilipinas, gusto daw niyang or kailangan na daw maitatag yan. O ba, maganda to ah. O para sa mga legit mga vloggers natin dito, pakinggan nyo tong gustong mangyari ni Tulfo. Baka merong magandang patutunguhan to. Sabi ko nga sa inyo, hindi naman sa pag-ano, hindi ako makatulfo. Hindi rin ako bayad ni Tulfo. O, at hindi talaga, hindi ko rin naman gusto yung mga Tulfo dahil hindi ko rin masyadong kursunada yung kanilang brand ng ano yan, brand of yung public service. Oh. Pero ang maganda kay Raffy Tulfo is yung mga hindi napapansin ng mga malalaking mga senador, kasi maraming mga lobbyist yung mga malalaking issues natin eh. Halimbawa sa yung mga environment, oh, magdating diyan, ang daming mga lobbyist diyan. Sa gamot, ang daming lobbyist diyan. Sa ano, sa kumbaga sa lahat ng mga bagay-bagay sa buhay natin, napakaraming nagla-lobby niyan sa Senado. Oo, so doon lang nakafocus yung mga senador natin sa mga malalaking issues. Pero ito si Raffy Tulfo, lahat ng mga nasa hindi, kumbaga, patapon, lahat ng mga hindi pinapansin ng mga senador, siya ang pumipick up. Kaya nga yun ang masasabi ko eh, dito kay Tulfo eh, na gusto niya yung mga pinatutupad niya tsaka yung mga gusto niyang mangyari, eh meron direktang epekto sa mga Pilipino. Kaya maraming marami sa inyo rito hindi gusto tong mamang to, pero kung titingnan mo, hindi naman re-electionist yan sa 2025, pero trabaho ng trabaho yan parang si Bong Go. Lahat na lang sinawsawan yan. Pero kung titingnan mo lahat ng sinasawsawan niya, meron siyang punto. Kasi yun yung mga hindi sinasawsawan ng mga tradisyonal na mga senador natin na ewan ko, nagkakamal ng kung ano-ano man dyan. O. So pakinggan natin itong kapisanan ng mga vloggers ng Pilipinas.
Ding mga independent vloggers na responsible. There are many of them. Na although they don't report to a certain company and entity, and they're just by themselves independent, responsible pa rin sila. And that's why siguro it's about time na, I don't know if this needs legislation, na magkaroon po ng kapisanan ng mga vloggers sa Pilipinas or something to that effect, na para magkakaroon ng policing doon to police their ranks na para maging
Ito yung pinakamaganda. Ito yung pinakamaganda kasi sa totoo lang, ang problema, maganda naman yung pagbablog eh. Maganda rin naman yung paggawa ng mga community sa social media eh. Kasi nga, ayun nga, interaction, yun kasi ang wala sa mga mainstream media natin, yung interaction, yung interactive, yung ikaw na nagbabalita, hindi naman makasagot itong mga nanonood sa'yo kasi nga ikaw lang lagi tama. Sa mga vloggers, ang gusto ng mga tao dito is napipili nila kung ano yung mga gusto nilang panoorin, yung mga content na gusto nila, napipili nila kung sino yung mga itsura ng mga. O kasi, di ba, halimbawa, sa pag nanood ka sa TV ng balita, no, kahit ayaw mo naman sa itsura ng taon to, iyan lang naman yung channel natin. Tatatlo lang naman yan na nagbabalita, tinitiis mo na. Pero sa YouTube, sobrang lawak ng reach. Kumbaga, ikaw, kung ayaw mo sa itsura ko, pwede ka maghanap ng medyo Koreano, pwede ka maghanap ng medyo mistiso. O kumbaga, yung choice mo na ano mo, kumbaga na tawag niyan, nakukuha mo ng libre. Yung mga reaksyon, yung political leanings mo, kumbaga pare-parehas kayo ng isip, nagka-connect-connecta kayo. Yun ang maganda sa ano eh. Sabi nga, ayan nga, yun, thank you very much for helping, Garsky. May option. Pagka sa YouTube, meron kang option. Meron kang option na mainis, matawa, maurat, masuka. Baga, yan yung kung bakit mas maraming nanonood. At dahil nga mas marami nang nanonood ngayon sa YouTube kaysa sa mga mainstream media at saka mainstream na mga content creator documentaries, eh maganda na rin na ma-regulate. Pero dapat ma-regulate in a sense na mabawasan yung pagkakalat ng maling mga impormasyon. Yun ang pinakamaganda, mabawasan yung pagkakalat ng maling impormasyon. Kasi sa totoo lang, dalawang presidente na po ang pinanalo ng mga vloggers. Si BBM at saka si PRRD. And pagdating ng 2025, 2028, gagamitin, i-weaponize ng mga politiko etong mga vloggers na to para maglabas ng mga information at makatulong sa pangangampanya at pagbi-brainwash sa mga tao na ano, at saka mas mura yung binabayaran nila sa mga vloggers most likely versus sa mga media na bawat patalastas nung kanilang mga ano, mga campaign jingle o campaign ano materials, eh milyon-milyon yung ginagastos sila kapag sa vlogger. Oo, mantakin mo isang vlogger, ang daming nanonood talaga naman. So magkakaroon ng ano, kaya tama tong gustong gawin ni Tulfo na kailangan magkaroon na ng organization na magpupulis sa mga vloggers. Kumbaga, ikaw, kinikilala ka bilang member nitong kapisanan ng mga vloggers ng Pilipinas, and then kapag yung sa mission, vision at panuntunan ng kapisanan na yan, eh lumabag ka, eh pwede kang tanggalin. At kapag tinanggal ka, eh pwede na silang magpetisyon sa ano, sa may-ari ng YouTube na alisin na yung channel mo, mga ganun.
Kaya lang ang problema, may nakikita rin tayong problema dyan, no? Kasi syempre, kapisanan ng mga vloggers ng Pilipinas, alam naman natin na yung mga vloggers, sila-sila nag-aaway. Oh, sila mga vloggers, sila-sila nagsisiraan. Yung mga vloggers, sila-sila. Eh baka naman maging ano, Battle of the YouTubers lang kapisanan ng mga vloggers ng Pilipinas na yan. Yun ang problema. Siyempre, di mo sila pagsamasamahin niya. Baka nagkita-kita sila dyan. Meron kayong isang malaking meron malaking meet and greet. Baka magsuntukan pa yung mga yan dyan. Oh, pero somewhat maganda rin. And siguro maganda tong silipin, maganda in aid of legislation, magandang gawin nila to para na rin sa safety ng bawat isa. Kasi katulad niyan, kung ang mga media ay merong nagpoprotekta sa kanila na press freedom, eh dapat itong mga vloggers din magkaroon na rin ng protection under sa batas natin. Diba? Tapos i-regulate. Tapos iyan na sila. O ayan, ikaw political vlogger ka. So ito dapat ang sinusunod mong mga pamantayan. Kapag ikaw hindi ka sumunod sa pamantayan na yan, eh tanggal ka na sa organisasyon at ikaw ay isa ng ano, disowned. Ano yun yung kay John Wick? Ano yung tawag kay John Wick nung ano na siya, nung tinanggalan na siya ng anong tawag doon? Alam ko, sigurado ako, alam niyo dyan eh. Yung you are the discompiado. <laughs> Ano tawag doon? Oo, ayun, basta yun. Oh, yung sa part 3, ano na siya. Wala na siyang, hindi na siya tinatanggap doon sa hotel. Oo. Yan, excommunicado, ganyan. Oo, para ka nang kay John Wick. You are now excommunicado. Oh, so wala ka na. So meron ka ng patong sa ulo. Ah, ganyan. Oh, sige, pakinggan pa natin.
Responsable na sila that they should be recognized by the government. Hindi yung sa ngayon, eh may kanya-kanya sila. Marami nga dyan ng mga vloggers na sumusunod sa code of ethics, sa tamang pamamaraan na para ilabas mo yung mga istorya mo sa social media.
Tama yun. Yung mga vloggers na ang papangit na nga na nagpapakita ng mga private parts nila sa YouTube, dapat yung mga yan, wala nang karapatang mag-YouTube mga yan.
Pero meron pa rin talaga dyan mga girila na talagang pag umupak, upak lang na without thinking of the consequence because walang nag-regulate sa kanila. And then bahala na kapag dinemanda o hindi. So, yun lang po. Again, ulitin ko, marami pa rin po mga responsible mga vloggers. Kaya lang, meron iilan dyan na yun ang sumisira na talagang
Parang ang pinariringgan mo rito si Kabutas ah. Yung wala nang ginawa kundi lahat ng ginawa mo mali. Yung idinevote niya na yung kanyang pagiging abogado para i-debunk ka ng i-debunk ng i-debunk. Natawa si ano, Jinggoy, kilala ko yung sinasabi mo. Na 3-0 yun ah, dapat bayaan mo na yun eh. Masilbi yun eh. Sabi.
Patakaran, basta tira lang ng tira. Ang kakaibahan po kasi sa mga TV network, sa kayo sa mga newspaper, kumpara doon sa mga independent blogger, eh may accountability kasi ang mga reporter, ang cameraman, anchor, pag nasa TV station sa traditional. Unlike sa mga independent blogger, walang nagpupulis sa kanila eh. Walang accountability. So pwede sila magbitaw ng salita kahit anong salita ang gusto nila because wala nagche-check and balance. Unlike sa mga TV networks, sa mga newspaper, of course sa radio station. Yan yung po na-experience ko. Eh napakahalaga po ang papel na ginagampanan ng mga taga-media dahil sila po ang nag-educate sa atin kung ano talagang tunay na nangyari sa ating bansa. Kung ano yung mga dapat malaman ng taong bayan, whether that's primetime news or any time of the day na news na galing po sa ating mga tawagin kong traditional media. Dahil walang fake news na lumalabas sa kanila. Talaga, I can say that regardless kung anong TV channel yan, I know that for a fact na pag yung regular, yung mga TV stations, hindi nagpapalabas yan ng mga fake.
Totoo naman, wala namang fake news talaga sa TV network kasi meron silang internal na ethics committee. Kaya nga tayo, ang basis natin, ang pinipresent natin dito, media. Media na, ibinalita na for public consumption na. Kasi nga, naniniwala tayo, mga media naman, in fairness naman talaga sa kanila, yung mga binabalita talaga nila. Hindi nga lang kompleto yung binabalita nila, pero yung binabalita nila, legitimate naman talaga.
Fake news. Yung mga radio stations, TV and radio stations, hindi yan. Maging sa mga newspaper. Maliban na lang siguro dun sa mga vloggers na walang nireporta na amo, diba? O kumpanya, independent. Yun yung nakakatakot. Doon nag-umpisa yung fake news.
Ayun, totoo naman yan mga bossing. Palakpakan. Maganda rin yan, maganda rin yan, pero pwede rin na pagsikil yan sa malayang pagpapahayag. Kasi